I get to see her naman. Uh, she's very, very happy, very happily married, and Neil is taking good care of her. Very good, Neil. Very good. <laughs>
Tinuldukan ng aktres na si Dimples Romana ang tsismis na hiwalay na ang mag-asawang Angel Locsin at Neil Arce. Kumakalat ang tsismis na naghiwalay na ang dalawa dahil hindi sila nakikita o naririnig sa social media. Sa isang panayam, sinabi ni Dimples na kakausap lang niya kay Neil at maayos at very much together ang mag-asawa. Dagdag pa ni Dimples, masaya na namumuhay bilang married couple sina Angel at Neil. Inaalagaan umano ni Neil ang kanyang kaibigan. "I get to see her naman, she's very, very happy and happily married, and Neil is taking very good care of her," panimula ni Dimples. Paliwanag pa ni Dimples, hindi umano basehan ang social media para sa validation ng relasyon ng isang couple. Hindi umano ibig sabihin na wala silang post na magkasama ay naghiwalay na. "The thing is, people are so involved with social media that we think if we don't see married people posting online together, parang hiwalay na sila. No po, hindi ibig sabihin wala sa social media, doesn't mean it's not happening." Dagdag pa niya, ipinagdiinan ng aktres na nakakabuti din minsan na walang social media dahil kadalasan dito pa nagmumula ang mga frustrations ng isang tao. "Sometimes a little off of social media can do you good. Kadalasan sa social media pa galing yung frustrations mo, yung comparison mo with the life of others, and when you pause a little bit and know that not everything on social media can be helpful to you, you'll be able to recognize that you too can have a happy life like Neil and Angel. Na halos offline sila but they're very, very happy," sabi pa ni Dimples. Samantala, natanong din si Dimples kung nalalapit na ba ang pagbabalik ni Angel sa showbiz. Dalawang taon na rin kasi ang nagdaan simula nang iwanan niya pansamantala ang showbiz. Walang direktang sagot si Dimples hinggil sa tanong na ito pero binanggit niya maging siya ay naghahangad rin na muling mapanood si Angel ng kanyang mga tagahanga. Excited din ang aktres na muling makabonding ang kaibigan habang nasa trabaho. Ayon kay Dimples, "I can only wish that Angel will return because she is super much awaited. So once na mag-decide siya at ipinagdadasal natin yun, na malapit na yun. I'm excited that I get to work with her but this time we get to bond each hindi lang sa personal but sa work," dagdag pa ng aktres.